So ngayon guys, ito na po yung ating ginawang portable water system. No, napakamura lang. So ang gamit lang po natin dito ay ito. Ayan. So ang ating source guys, nandito sa puso. Ito, ito lang yung ginawa namin. So gumamit na tayo ng foot valve. And then yung uh, mayroong foot valve yan. Dito, ang exit niya. Ayan. So ngayon, ito na. Yung ating water drum. So ang napakamura lang ng drum guys. And then ginamitan lang natin ng uh, maliit na P V C. Ito. At ang gamit nating uh, makina ito, E S T. So mayroon siyang one point three horsepower. Yan lang. Init na ba? So ang ating exit nito, ito yung kanyang in ng tubig dito paitaas. Ganyan. And then yung kanyang exit papuntang drum, exit nito. Ayan. And then papunta na sa ating gripo. So hindi ko kasi ito na vlog. So ito na papuntang bahay. So napakaliit lang ng gasto nito guys. Oh, kung napapansin nyo guys. So yung kanyang frame guys is uh, number two na kwan, na angular. So i-try nating paandarin ito para makita nyo kung gaano kalakas. So sulit na to guys. At kung mayroon kayong drum na extra, mas maganda dalawa or tatlo. May mayroong mas malaking drum, okay lang. So ngayon atin i, i paandar rin para makita nyo itong kanyang, ito na, oh, umandar ng ating, oh, puno na pala. So pwede tayo maghugas dito. Uy, basa. So ito na yung ating source guys. Ayan. No, tingnan natin, umandar na.
So sa mga gustong magtanong dyan kung paano mag-install, matuto paano mag-install, mayroon tayong mga video dyan na pwede nyong makukunan ng idea kung paano mag-install. So paki-subscribe na lang po sa ating YouTube channel guys. Napakasulit nito. Diba, ang lakas-lakas ng tubig guys, oh. Ayan. Salamat po. At sa mga gustong magtanong dyan, paki-comment na lang po. Bye bye at God bless.